Hello, for today video ay pupunta pala ako ng palengke para bumili ng gatas ng aking anak at bibili ng kung ano-ano doon. So ngayon ay dito tayo sa parlor para magpalinis ng ating kuko na sobrang dumi na. So ayan, linilinis na ni auntie ang aking kuko. So ayan lang yung ipapalinis ko ang aking paa kasi kinuku lininis ko na ang aking kamay. At ngayon ay dito na tayo sa bahay. At ayan ang aking binili at nag-take out na rin ako ng aking halo-halo kasi sobrang init. Gustong gusto kong kumain ng malamig. So ayan, nag-take out ako ng halo-halo. Sobrang sarap at creamy po yan. At may ice cream pa talaga. So, ewan ko, ba't konti lang yung linagay nilang ice cream kasi yung dun sa inasal ay ang daming ice cream, ilang scoop. So ayan, sobrang gustong kumain niya ng halo-halo, paborito talaga niya. Ayan, ayan na pala yung nabili kong gatas, dalawang kilo yan at ilang days lang. So ayan pala yung hiyang sa aking anak at ang dami ko rin na try. So sobrang mahal nga pala ng gatas. So ilang days lang yan.